Hi guys! Hi everyone! What's up? Kumusta kayong lahat? It's me, Sharina, and welcome back again to my YouTube channel! So for today's vlog, guys, ikukwento ko sa inyo kung paano nga ba ako naging USRN. Woo! Ulitin ko guys ha, kung paano ako naging USRN. Wow! Ang gandang pakinggan. This is not to brag guys ha, but to inspire na despite kung ano man yung situation mo sa buhay at kung may bagay na gusto ka talagang achieve, ma-achieve mo yan through your perseverance and of course, your hard work. Okay, but before that, just a little bit background about myself muna guys. So, my name is Sharina de Guzman and I am, hulaan nyo na lang yung age ko guys. Okay? And I am from Baggao, Cagayan. Part ako ng Northern Luzon guys. And I am a nurse by profession. I graduated at St. Paul University, Philippines, batch 2015 pa. Yes, guys, you heard it right. Batch 2015 pa ako. And ang dami nang nangyari and until now, hindi pa ako nakapag-work sa hospital. So, ayan guys, bakit nga ba hindi pa ako nagbe-bedside, nag-work sa hospital? Yan, hindi ko rin alam. So, siguro may mga plano din si Lord, ganyan. Siguro may kanya-kanya din tayong timeline, di ba? Minsan nape-pressure na tayo sa buhay kasi bakit until now andito pa rin ako. But, tandaan nyo guys, you need to trust the Lord's plan, okay? May kanya-kanya tayong timeline. Hindi man sa ngayon, but darating din yung timeline natin. So, nga pala guys, I work, ang previous work ko is nag-work ako sa Care Health Plus. And then, nag-work ako as a school nurse. And at present, I'm currently working as clinical instructor at St. Paul University. Yes, hindi ko na naiwan ang St. Paul. Doon ako nag-graduate and doon na din ako almost nag-work. And nag-promise ako sa sarili ko na after this year, after this sem, by September siguro, papasok na ako sa hospital. Kasi nga, guys, USRN tayo, di ba? So, kailangan meron tayong bedside experience before tayo mag-apply sa US, di ba? Ayoko naman na pupunta ko doon na syusyunga-syunga, guys. Na, di ba? Mas iba pa rin kasi yung ma-experience ka na pumunta doon. Pero, depende naman sa'yo kung mabilis kang matuto. Ako kasi, guys, hindi ako fast learner. So, kailangan ko ng experience muna para mas confident ako mag-work sa ibang bansa. So, hopefully, guys, after 2 years, makakabalik ako ng US para makapag-work. So, Okay? Okay, ang dami ko nang nasabi. May alam na kayo tungkol sa akin. At ngayon naman, isi-share ko kung paano nga ba ako naging USRN. Sarap pakinggan, no? Ideally, wala talaga sa plan. At wala din talaga sa plan na magte-take ako ng exam. So, to start with, nakuha ako or inofferan ako ng scholarship ng Dean ng St. Paul na mag-apply with Jacksonville University sa Florida, USA to, guys. So, nag-study kami. To cut it short, the story short, nag-study kami. Nakuha kami as a scholar sa US. And everything is free. Binayaran lahat ng Jacksonville University in partnership of St. Paul University. This program is called the Global Healthcare and Transcultural Nursing Program. So, ano ang mga ginawa namin sa US? Madami kaming ginawa dun. Plus, bonus yung nakapag-NCLEX kami, guys. And, okay guys, just a little bit background about the Global Healthcare and Transcultural Nursing Program of St. Paul University Philippines and Jacksonville University. So, ayan, for the part 1, meron kasi siyang phase 1 and phase 2. For the phase 1, dito siya sa, nag-online class kami. May mga in-enroll kaming mga subjects and we paid 5,000 for the registration fee, guys. And for the phase 2 or the part 2, practicum na siya. So, sa US kami pumunta para mag-practicum. So, anong ginawa namin dun? Nasa US kami for 16th week. Ang dami naming natutunan, guys. We have medical terminologies, leadership training, mga simulations, mga ganyan. And na-experience din namin ang mag-shadowing sa hospital. So, nakita namin din yung kung paano yung pakikitungo nila sa mga patient nila sa US or kung paano yung pagmamanage nila. And of course, madami pang iba. Okay? And then, bonus nga lang yun, nakapag-NCLEX ako sa US, guys. And sobrang thankful ko kasi naka one shot lang ako kahit hindi pa ako ready. And sobrang thankful ko talaga, guys. So, ayan guys, to cut the long story short na naman tayo, nakapunta ako ng US na walang nagasto. Yes, you heard it right! Pati pamasahe, shoulder lahat ng Jacksonville University, guys. Pagkain, pamasahe, and everything. Kaya ang ginawa lang namin doon talaga is mag-aral. And sobrang thankful ko talaga, guys, kasi nakapag-NCLEX ako doon, na-experience ko ang mag-NCLEX doon, and at the same time, sa awa ng Diyos, pumasa ako, guys. So, Ano nga ba yung mga steps or ano nga ba yung mga ginawa ko before ako pumasa ng NCLEX exam? So, isa-isahin natin pero wag na nating habaan, guys, ha. So, first, di ba nag-aral kami doon? So, nag-aral kami doon, may mga lectures, may mga series of lectures, and until then, nagkaroon kami ng opportunity to take the NCLEX exam. So, binigyan kami ng reviewer, which is ang reviewer namin is the Hearst. If familiar kayo sa Hearst, ipapakita ko sa inyo yung book. Hold on, na ginamit namin. Ito yung reviewer namin, Hearst. Hearst Review. Ito yung book. So, ginagawa namin, nanonood lang kami ng videos and then, pinifill upan namin to. Merong, ito kasi, pag open mo ng books, meron siyang mga blank. So, kailangan mo panoorin yung mga videos. So, may mga topic doon. And then, si Aunt Marlene, so magaling siya mag-explain. Kailangan mo lang siyang i-follow. Nilagyan ko pala ng ganito, guys, para makita ko siya per system na siya, para mabilis lang. Para pag may binuklat ako, taren, andyan na siya. Okay, so sa Aunt Marlene, i-follow mo yung video niya. Tapos, I mean, i-watch mo yung video niya. Then, habang pinapanood mo yung video, fini-fill mo naman tong book. Kumbaga, naka-fill in the blank siya. So, kailangan mo talaga makinig para mas maintindihan mo yung concept, guys. Ganon yung una naming ginawa. So, binigyan kami ng Next Generation NCLEX Reviewer. Since July kami nag-take or July ako nag-take ng exam, guys. And then, nung malapit na yung exam ko, guys, actually worried ako. Hindi pa talaga ako prepared. Kasi nga feeling ko wala pa akong kalam-alam. And then, nung malapit na yung exam, ang ginawa namin, or ang pinapagawa sa amin, at least dapat makasagot kami ng 150 questions per day. But nag-start ako ng a month before the exam, nag-start na ako ng, tinry ko ng mag-answer sa Q-Banks ng at least 75 question per day. Grabe, sobrang hirap. Hindi naman sa sobrang hirap, mahirap ang Q-Banks ng Hearst, guys. Sobrang hirap. Alam mo yung mga score ko doon kasi nag-try muna ako like 10 items. So, ang mga score ko doon, huwag kayong tumawa, huwag niyo akong i-judge. So, mga score ko doon, hindi ko na kasi mabuksan yung account ko, hindi ko maipakita sa inyo yung score ko. So, nakapag-score ako ng 3 over 10, 5 over 10, and ito naman, yung next, 50 items. Kasi ayoko na nung 10, gusto ko naman tumaas ulit. I mean, mas madaming masasagutan kong question. So, ginawa ko siyang 50 items. And then, ang nakuha ko for my first exam is naka-18 lang ako and then umangat siya ng 22 until then paangat na siya ng paangat. Paangat. So, mahirap yung Q-Banks ng Hearst, guys, compared to the actual NCLEX exam. Okay? Another thing, So, after kong, actually guys, naubos ko yung Q-banks ng HERS. I think that's more than, I'm not sure kung that's more than 3,000 or 5,000. Basta practice, practice lang kayo guys, lalo na pag malapit na kayo mag-exam. And for the concept, di ba pinanood ko yung HERS, si Aunt Marlene. Parang wala kasing pumapasok sa isip ko that time guys. Sagot lang ako ng sagot sa book. Just, ano lang, para lang may pasa ako, ganyan. And then, after 1 month, kasi dumating na yung eligibility ko. 33 days to be exact, guys. I'm sure nabanggit ko to sa first vlog ko. But, ang sinabi ko doon is 30 days. But binilang ko kasi 33 days pala siya. So, dumating yung eligibility ko, bigla akong na-pressure. Kasi ang sinabi nila, dapat before umuwi, makapag-NCLEX exam. So, sineryoso ko na tong review. Yung mga hindi ko naintindihan, binigyan ako ng friend ko ng Simple Nursing. So, in-enroll niya ako dun. Honestly, wala akong pambayad noon. Pero, sabi niya, 1,000 lang yun. So, ayan. So, parang utang mo na yun, guys. Kasi mabait yung mga friend ko eh. Wala nga akong pambayad. Pumunta nga ako sa US na $100 lang yung dala ko eh. Diba? Hindi hadlang ang kahirapan para kung gusto mo talagang ma-achieve yung goal mo, ma-achieve mo yan. Okay? And, okay. So, yung concept, bumalik ako sa Simple Nursing. So, may time pa. Yung mga hindi ko maintindihan, nag-Simple Nursing ako. Maganda yung pag-explain ni Sir Mike. So, and then, kung gusto mo din ng Q-Banks doon, pwede lang. Pero nag-focus ako sa HERS. Inubos ko yung HERS, guys, sa Q-Banks nila. And then, si Reynalyn kasi, yung classmate ko sa US, binigyan niya ako ng Archer. So, ayan, nag-assessment exam ako doon. Siyempre, wala nga akong pambili ng reviewer, guys. So, binibigay lang yung mga reviewer sa akin and pinapahiram lang yung mga account nila. So, ano nangyari? Nakaapat ata ako or limang assessment sa exam ng Archer. Assessment exam. So, makikita mo dun kung nagpro-progress ka pataas. So, meron kasi yung first, yung low muna, tapos average, tapos mag-high siya. Makikita mo kasi dun umaakyat, kung umaakyat ka or kung nag-i-improve ka. Ay, sorry guys. Mabilis ba ako magsalita? Yan. So, yun ang ginawa namin before the exam. So, natry ko din guys ang mag-UWorld. Nagpahiram din yung classmate ko doon, si Reggie. Hi! If you're watching, hi Reg! Nagpahiram din siya ng account. But, honestly, mahirap. Mahirap siyang sagutan. Okay? HERS at UWorld, mahirap. Yung Archer, guys, na ginamit ko, parang yun yung content lang ng New Generation NCLEX exam. And, Yun lang naman, guys. And then, a day before the exam, ano pa bang ginawa ko? Eto, pag may hindi ako naintindihan, nagpapaturo ako. So, nahiya pa ako magpaturo nun kasi nga ang tingin ko sa sarili ko, guys, bobo ako. Yun pala, meron naman akong utak kung mag-aaral lang talaga ako. Ganun pala yun. So, siguro napabayaan lang. And sobrang thankful ako sa mga naging kaibigan ko doon, sa mga naging roomies ko. Si Cristel, siya yung nagtuturo sa akin kung may hindi ako maintindihan. So, tinutukan talaga namin mag-aral hanggang umaabot kami hanggang alas 2 ng madaling araw, hanggang alas 3, para lang maintindihan namin yung concept. Si Jovan, ang dami din naituro sa akin yan. Hi, Bru! Alam kong ayaw mong magpa-mention dito, pero thank you so much for everything. Alam mo na yun. Reyna! Miss ko na kayo, guys. And then, ano pa? So, kung may plano kang mag-take ng NCLEX exam, guys, or kung may plano kayong mag-take ng exam this year, dapat ngayon pa lang i-manifest nyo na, i-claim nyo na, and then dapat kailangan positive lang kayo lagi. So, papasa ako, papasa ako, ganun. Yes! USRN, manifesting USRN this 2024. Ganon. Okay? So, ni minsan, halos gabi-gabi ako umiiyak nung nasa US ako, guys. Bakit? Kasi nga hindi ako ready mag-exam. Pero ni minsan hindi ako nag-negative. Okay? Feeling ko lang na parang hindi ko pa, I mean, feeling ko lang na parang kaya-kaya. Minsan nag-doubt ako, pero hindi, never akong nag-negative. Never akong nag-isip na, hala, baka hindi ko kaya. No. Puro positive lang yung iniisip ko that time. And then, of course, wag niyong kakalimutang mag-pray, di ba? Okay? So, eto guys, nung nasa Pilipinas pa lang ako, kasi biglaan yung pag-alis namin. Nung first kasi na-deny ako, and then biglang naayos yung papel and everything. So, umalis kami ng April, tapos na, pero but before that, naasikaso ko na dati yung mga papers ko for NCLEX. Di ba sinabi ko naman na hindi pa ako ready kasi nga, malaki kasi ang, hindi naman sa malaki, may babayaran pa kasi for the part 2, di ba? Yung step 1, nagbayad ka ng $143 and everything. Then for part 2, pag dumating na yung eligibility mo, magbabayad ka kasi ulit. So, alam nyo ba kung saan ako kumuha ng pambayad? Siyempre, sa mga kaibigan ko, char. Siyempre, binigyan kami ng Jacksonville University ng allowance. So, naka-receive ako doon ng $600 and $400. But yung $400, yun yung pwede naming i-reimburse. And yung 600 naman, yun yung nakalagay sa card namin na yun yung ginagamit namin inside the university. So, syempre, ako, wise, ginamit ko na lang na instead na pang shopping ko, ginamit ko na lang yun na pang exam, guys. Yun yung binayad ko sa exam ko. Anong ginawa ko?
Siyempre, legal yung ginawa natin, di ba? So, humingi ako ng mga resibo ng mga friends ko na nag-shopping, yun yung pina-reimburse ko, di ba? O, di may pinang-NCLEX na ako, guys, with the help of my friends. So, hindi naman ako nabigo. Nakapag-exam ako, one take lang. Ulitin ko, one take nga lang. And ang gaan ng feeling ko, a day before the exam, guys, sobrang gaan ng feeling. But, a night before kasi, siguro papakita ko yung mga footage nung nangyari before the, 1 month before the NCLEX exam. A night before kasi, guys, hindi ako nakatulog, 11 na kasi yung schedule ko na exam is morning, it's 8 a.m. So, kailangan dapat matulog na ako ng 10 p.m. Kaso, hindi ko na ibalik yung body clock ko dahil nasanay kaming matulog ng 2 a.m. na, 3 a.m. na, lalo na nung malapit na yung exam. So, pagkagising ko, a day before my exam, guys, hindi na ako nag-cram or hindi na ako nag-review. Nag-rest na ako kinagabihan kasi sinabihan din kami ng faculty sa Jacksonville. May mga pep talk sila, which is i-share ko na lang sa next vlog ko para hindi naman masyadong mahaba to. And then, July 11, 2023, when I took my NCLEX exam sa Jacksonville University na sorry, sa Jacksonville, Florida na muna na ako nag-take sa Spring Lake. And then, nag-start ang exam ko ng 8 a.m. Tapos, nag-shutdown yung computer ko ng 85. Okay? Sobrang kinakabahan ako, guys, kasi, shucks, Lord, sana wag mo munang pa-stopin hanggat hindi ako magiging USRN, sabi ko. And then, nag 83 ako, tas nag-break ako kasi naiihinga ako. Pagbalik ko, 2 questions na lang pala, guys. But, before that, parang, ang gaan ng feeling ko, guys, parang, nafe-feel mo kasi yung aura or yung vibe kung papasa ka. At first, hindi ko pa masyadong na-feel yun, pero nagkaroon kasi ako ng sign, okay? Which is pagpasok ko dun sa testing room is yung birthday ko mismo yung number ko. Number 8, yung number ng locker ko, and number 2, yung number ng computer ko. Sabi ko, "Lord, eto na po ba?" Sabi kong ganun. Sabi kong ganun, guys. And then, before ako mag-start, mag-exam, syempre, of course, nag-pray muna ako and everything. And then, after the exam, ang gaan pa rin ng feeling. Positive pa rin ako. Pero, guys, number 1 pa lang sa exam, hindi ko na alam kung tama ba yung sinagot ko or hindi. Hindi ko alam kung saan, parang out of nowhere yung mga tanong. Parang lahat ng mga nabasa kong Q-banks, wala doon or walang similar doon. Okay? So, siguro sa next vlog ko, guys, sasabihin ko kung ano yung mga lumabas sa exam. Ano pa ba?
Ano yung mga preparations nyo pa before the exam. And mag-comment lang kayo kung ano pa yung gusto nyong malaman. Okay? So, I guess that's it. That's my long, long, long story kung paano ako naging USRN. Actually, kulang pa yan, guys. Basta lagi niyong tatandaan kung may gusto kayo sa buhay, kung gusto kayo ma-achieve, pagtrabahuan nyo lang and andyan lang naman lagi si Lord nagagabay sa inyo. Alam ko naman na hindi niya tayo pinapabayaan. And of course, sobrang thankful ko kasi nilapit ako ni Lord sa mga friend ko talaga na mababait. Sila yung mga nag-guide sa akin. And of course, yung family ko sa father side, sa Quirino. Hindi ko na po kayo isa-isain. Alam niyo na po yun. Thank you so much. And ang family na ko din sa mother side na nagsuporta sa akin. Thank you so much. So, I guess babalikan ko tong video na to after 2 years, guys. Kasi nga kailangan ko pang mag-IELTS and mag-hospital before ako makabalik sa US or kung gusto ko nang mag-apply sa US. So that's it muna, guys, for today's video. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!